Uh, good day everyone. So, meron tayo ditong walong three, four, five, six, seven, eight. Walong itlog ng ating breeder na pabo. So, ngayon napansin ko dun sa kulungan, eh, parang naglilimlim na siya. So, gagawin natin, kasi itong mga itlog na to, preserve natin to sa rep para kahit paano eh, mag-secure sila at the same time eh, hindi tuka-tukain ng mga manok din doon. Ngayon, kanina nagpakain ako, napansin ko na doon siya sa pinag-itlogan niya. Akala ko mangingitlog. Tapos ngayon, hindi pa siya umalis. So, nagsisim-, nagsisimula na siya na limliman yung mga itlog. Doon, doon sa petlogan niya, meron tayong mga fake egg doon. Tapos, meron ding itlog ng manok doon. Ngayon, ilalagay natin to pa, pa isa-isa para kahit pa paano, eh, magsimula na yung malimliman to. So, ngayon, dahil syempre galing to sa rep, eh, hintayin muna natin mag-moist. Kasi nagpapawis yan, no? Ayan, nagpapawis na siya. Then, pag nagpawis na yan, tapos pag natuyo na, pwede natin ila-, palilimliman doon sa inahin na nangitlog. So, ganyan yung ginagawa ko ngayon na pamamaraan para yung itlog ng pabo, eh, di, hindi kasi maiwasan na hindi sila maiputan, matapak-tapakan. So, nababasagan tayo ng itlog ng pabo. So, ngayon, ginawa ko, nilagay ko sa rep para ma-preserve. Tapos, hintayin natin kung kailan, yung, kailan maglilimlim yung inahin na pabo. So, ngayon nga, napansin ko, naglilimlim na. So, mamaya, ilalagay natin to doon para malimliman niya na. Kasi twenty-eight days to thirty days ang paglilimlim ng pabo. Pero ang gagawin naman natin, bago natin yun, bago tayo pumunta sa ganung katagal na paglilim-, paglilimlim, after ten days na nalimliman to, titignan naman natin kung lahat ng itlog eh buhay o baka may bugok. So ayun ay ating ilalayo para makita natin kung ilan lang yung sa itlog na to ang buhay. So yun lang. Tapos maya maya punta tayo dun sa itlog ng, uh, itlog ng inahin. Tingnan natin baka mayroon pang natirang isang itlog. Tapos lilipat natin siya dun. Dun sa open na yun. So, yun lang muna. Tapos, next video.